Ivana Alawi, ibinahagi ang kanyang near-death experience nang dahil sa isang komplikasyon sa kalusugan. Sa isang YouTube vlog, dito ay binahagi ni Ivana ang dahilan kung bakit siya na-confine sa ospital noong mga nakaraang linggo. At ito raw ay dahil sa komplikasyon sa kanyang obaryo na naging sanhi ng pagkakaroon ng tubig sa kanyang tiyan at lungs. Sa naturang vlog, sinabi ng actress vlogger nang nangyari sa kanya ay isa sa mga pinakamatinding pain na kanyang naranasan. Ikinuwento rin ng former Batang Quiapo star ang kanyang pinagdaanan habang nasa ospital. Ayon sa kanya, sa sobrang dami ng fluid sa kanyang tiyan ay umabot na sa punto na mukha na siyang five months pregnant at sa sobrang sakit ay tila hindi na raw siya makahinga at makakilos ng maayos. Hinikayat din ni Ivana ang kanyang followers na magpa-check up o pumunta na sa ospital kapag may nararamdamang hindi maganda sa katawan dahil nagpa-ospital lamang daw siya noong hindi na niya kaya at nagpanik pa raw ang mga doktor dahil humihina na ang pulso niya. Sa huli, sinabi ni Ivana na siya ay patuloy nagre-recover at nagpasalamat siya sa lahat na nagdasal para sa kanya.